Magandang araw sa inyo mga bata. Maligayang pagdating sa ating online aralan. Isang makabuluhang aralin na naman ang ating tatalakayin ngayong araw na ito. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin!
Ang ating aralin ngayong araw na ito ay nakapagpapahayag ng may katapatan ng sariling opinyon, idea at saloobin tungkol sa mga sitwasyong may kinalaman sa sarili at pamilyang kinabibilangan. Halimbawa, suliranin sa paaralan at pamayanan, nakapagpapahayag ng katotohanan kahit masakit sa kalooban gaya ng 7.1. Pagkuha ng pag-aari ng iba. 7.2. Pangongopya sa oras ng pagsusulit. At 7.3. Pagsisinungaling sa sinumang miyembro ng pamilya at iba pa. Katapatan at katotohanan sa pagpapahayag ng saloobin at opinyon. Ang pakikinig ng mabuti sa saloobin at opinyon ng ibang tao ay nakatutulong sa pagpapasya at pagkilos ng may katatagan ang loob. Nagawa mo na bang maipahayag ang iyong saloobin at opinyon ukol sa isang paksa sa talakayan sa inyong klase? Magsabi ng iyong idea upang mapabuti ang inyong pangkatang gawain? O naipahayag sa inyong mga kaibigan ang inyong damdamin ukol sa kanilang mga puna sa iyo? Kinakailangan ng matatag na kalooban upang magawa mong maipahayag ang iyong saloobin at opinyon sa iba, upang magkaroon ng lakas ng loob sa pagpapahayag ng iyong saloobin at opinyon. Dapat alam at sigurado ka sa iyong mga sasabihin sapagkat ang mga salitang nasabi mo ay mahirap nang bawiin. Mainam na bigyan ng pagkakataon ang kapwa na magsalita, pakinggan at limihin ang mga ipinapahayag nito. Sa ganitong paraan, ikaw ay makapag-isip ng tama at angkop sa iyong maaaring gawin at makapagpapasya ng may katatagan ng loob sa iyong ipinahayag na saloobin at opinyon. Sa pagpapahayag ng iyong mga saloobin at opinyon, makabubuti na maging malumanay sa iyong pagsasalita at sikaping maging magalang sa lahat ng pagkakataon.
Sa pagkakamali tayo ay natututo. Sino bang tao ang hindi nakakagawa ng pagkakamali o kasalanan sa kanyang buhay? Gayun din, maaari rin tayong matuto mula sa mga maling nagawa ng iba. Ang pag-amin sa pagkakamali ay pagiging matapat, isang mainam na pagkakataon para sa iyong sarili na maging mabuting tao at mapag-ibayo ang iyong mga pagkukulang at kahinaan. Sapagkat sa pamamagitan ng pag-amin at pagtanggap sa iyong kasalanan o mga nagawang pagkakamali, tinatanggap mo na ikaw ay isang tao na may mga pagkukulang pa sa iyong sarili at may mga bagay na hindi mo pa kayang gawin upang magtagumpay sa iyong adhikain sa buhay at maging ganap na mabuting tao. Ang pag-amin sa iyong mga nagawang kasalanan ay katapatan sa iyong sarili at sa iyong kapwa. Ang taong matapat at nagsasabi ng katotohanan mula sa kanyang nagawa, nasaksihan, narinig at napag-alamanan. Mahalagang pagpapahalaga na dapat nating taglayin ang pagiging matapat. Sikapin nating maging matapat sapagkat ito ay mabuting gawain na ibinilin sa atin ng Diyos sa kanyang mga aral at utos. Ang taong matapat ay may tapang at lakas ng loob na magsabi ng katotohanan, matuwid sa kanyang sinasabi at ginagawa, mapagkakatiwalaan sa kanyang mga gampanin at walang hangaring mapanlinlang sa kapwa, sapagkat nalalaman niya sa kanyang sarili na hindi niya magagawang dayain ang kanyang sarili at higit sa lahat sa Diyos na nakakaalam ng lahat. Para sa ating gawain, sagutin ang gawain 1, alam ko, magagawa ko. Kumpletuhin ang pangungusap. Una, aking nalalaman at nauunawaan na mahalaga na maipahayag ko ang aking saloobin at opinyon sapagkat ilagay ang inyong sagot sa inyong module. Pangalawa, ang pagpapahalagang dapat kong isaalang-alang sa pagpapahayag ng aking saloobin at opinyon ay? Ngayon naman ay sagutan niyo muli ang gawaing 2, opinyon ko, matapat kong pinahahayag. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para sagutan ang pagsusulit na ito o ang gawain na ito pagkatapos ng ating talakayan.
Para sa ating pagsusulit, babasahin ko muna ang panuto. Basahin at unawain ang mga sumusunod na pangungusap. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Bago niyo sagutan ang unang katanungan, ay bibigyan ko kayo ng 30 segundo sa bawat bilang. Ang 30 segundo ay magsisimula na. Para sa unang katanungan, narinig mo sa balita sa telebisyon na mayroong malakas na bagyo ang parating. Ano ang nararapat mong gawin? A. Baliwalain lang ang balita. B. Magkunwari na hindi narinig. C. Hayaan ang iba na makaalam nito. O letter D. Maghanda ka agad sa paparating na bagyo. Ang letra ng tamang sagot ay tama! Letrang D. Nakuha mo ang tamang sagot. Maghanda ka agad sa paparating na bagyo. Pangalawa, sa pagbabalita, nararapat lamang na ang dapat manaig ay ang pagkakaroon ng maayos na pamayanan. A. Kagandahan. B. Katapangan. C. Katotohanan. D. Kasinungalingan. Ang tamang sagot ay mahusay! Letter C, katotohanan.
Naiwan kayo ng iyong nakababatang kapatid sa bahay at wala ang inyong mga magulang. Nais ninyong manood ng telebisyon. Alin sa mga sumusunod na panonoorin ang nararapat mong piliin? A. 24 Oras. B. Matdali. C. TV Patrol. D. Kadenang Ginto. Ang letra ng tamang sagot ay magaling! Letrang B. Pang-apat, bakit nararapat na piliin ang mga impormasyong paniniwalaan at tatanggapin mula sa ating mga nababasa, napapanood at naririnig? A. Dahil baka masabihan kang sinungaling. Letrang B. Sapagkat hindi lahat ay maniniwala sa iyo sapagkat naniniwala ka sa mga maling impormasyon. Letter C. Dahil baka mapagalitan ako ni nanay kapag ginaya ko si Spider-Man at umakyat sa pader. O letrang D, sapagkat ang mga maling impormasyon ay maaaring makapagdulot sa atin ng hindi mabuti at kapahamakan. So, ang letra ng tamang sagot ay tama, letrang D. Nakuha mo muli ang tamang sagot. Panglimang katanungan, matyagang ginawa ni Lux ang kanyang tungkulin bilang leader ng kanilang pangkat. Tinulungan niya ang kanyang mga kamag-aral sa mga dapat gawin upang matapos agad ang kanilang gawain. Sinuri rin niya kung tama o mali ang kanilang ginawa. Anong katangian meron si Lux? A. Matiisin. B. Matyaga. C. Mahinahon. D. Mapagkumbaba.
Ang letra ng tamang sagot ay tama! Letrang B, matyaga. Pang-anim, inatasan ng inyong guro si Naomi na maging leader sa inyong pangkat. Mag-isa lang niyang ginagawa ang mga gawain dahil ayaw tumulong ng iba pa ninyong kasama. Ano ang dapat mong gawin upang mapabilis ang paggawa ng gawain? A. Magpapalipat sa guro sa ibang pangkat. B. Ipaalam sa guro ang nagaganap sa inyong pangkat. C. Hikayatin ng iba pang kasama sa pangkat na makipagtulungan kay Naomi. O letter D, hayaan siyang tapusin ang gawain dahil siya naman ang leader ng pangkat. Ang letra ng tamang sagot ay mahusay, letter C. Hikayatin ng iba pang makasama sa pangkat na makipagtulungan kay Naomi. Pampitong katanungan, Saturday class ngayon sa MTAP. Nagsimula na si Ginang Francisco na magturo ng aralin. Ipinaliwanag niya kung paano ang gagawin ngunit hindi mo pa rin ito maintindihan. Ano ang gagawin mo? A. Mag-iingay na lang sa klase. B. Tatahimik na lang ako at kunwari ay naintindihan. Letter C. Magtatanong ako sa kaklase kong mahusay sa matematika. O letter D, lalapit kay Ginang Francisco at sasabihin ko na ako ay nahihirapan upang ako ay maturuan. So, ang letra ng tamang sagot ay tama! Letrang D. Nakuha mo muli ang tamang sagot.
Pangwalo, tuwing uuwi si Joel galing sa paaralan ay sumasakay ito ng tricycle. Nagbabayad siya ng 20 piso. Isang araw sa kanyang pag-uwi ay nagbayad siya ng 50 piso at agad na binigyan siya ng sukli na 40 piso. Ano ang gagawin mo? A. Agad na isasauli ang sobrang sukli. B. Matutuwa dahil mabait ang tricycle na kanyang sinakyan. Letter C. Hindi na bibilangin at sukli o hindi na bibilangin ang sukli at diretso na ito sa inyong bahay. O letter D, magkukunwari na tama lamang ang kanyang sukli upang may panlaro sa computer games. Ang letra ng tamang sagot ay letrang A. Tama, agad na isasaoli ang sobrang sukli. Para sa pangsyam na katanungan, ang pagsasabi ng totoo at pag-amin sa pagkakamali ay isang mabuting katangian ng tao na makatutulong sa ikabubuti at pag-unlad ng kanyang kabuuang pagkatao. Ang pahayag ay A. Mali, sapagkat maaari kang mapasama sa iyong pag-amin at masira ang iyong plano. B. Tama, sapagkat hindi mo madadaya ang iyong sarili, nalalaman mo ang katotohanan at ang mga pagkakamali na iyong nagawa na maaaring iyong naging pagkukulang. Letter C, mali, sapagkat makakaya mong magtagumpay at paunlarin ang iyong buhay nang hindi nalalaman ng iba ang iyong mga naging pagkakamali. O letter D, tama, sapagkat malalaman din naman ng iba ang mga pagkakamali na iyong nagawa. Walang makakaligtas sa panghusga sa mata ng iyong kapwa. Ang letra ng tamang sagot ay tama, letrang B. Sapagkat hindi mo madadaya ang iyong sarili, nalalaman mo na ang katotohanan at ang mga pagkakamali na iyong nagawa na maaaring iyong maging pagkukulang.
Para sa panghuling katanungan, bakit mahalagang unawain at pakinggan ang saloobin o opinyon ng iba sa iyong gagawing kilos o pagpapasya? A. Upang mapagbigyan ng kasiyahan ng ibang tao o mabigyan ng kasiyahan ng ibang tao. B. Sapagkat mas nakakalamang ng talino ang iba kaysa sayo. C. Upang mapagtimbang kung pabor o makasasama sa iyong interes ang opinyon ng iba. O letter D, sapagkat sa pag-unawa at pakikinig sa opinyon at saloobin ng iba, magagawa mong magpasya at kumilos ng angkop, wasto at may katatagan ng loob. So ang letra ng tamang sagot ay tama, letter D. Nakuha niyo muli ang tamang sagot sa huling katanungan. Dito nagtatapos ang ating online aralan. Kung meron kayong thoughts tungkol sa ating aralin, i-comment lang yan sa ating comment section. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako si Teacher Fred, ang masayahing guro mo sa ESP5. Paalam!